Good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Ayan, ipapakita ko naman sa inyo paano computein yung kayang capacity nitong poste na to, yung load. Okay, yung kaya niyang buhating bigat. Okay, so meron na tayong section dito, meron na tayong figure mga idol, at naglagay na rin ako ng dimension 400 by 250 mm. At siyempre, meron na tayong inilagay na bakal, apat na bakal. Okay, so bago natin magawa yun mga idol, siyempre meron tayong design requirements. Ito yung pinaka-importante sa lahat mga idol, itong design requirements. F prime C is 21 megapascal, FY natin 400 megapascal. Tapos yung inassign nating 16 mm. So kinuha na natin yung area. Okay, ano nga ba itong mga to mga idol? Yung F prime C, ito yung compressive stress ng konkreto na mahigit 3,000 PSI. So ito nagbabago to mga idol. Okay, depende sa design at depende rin sa bakal na gagamitin mo. Okay, ito yung grade ng bakal. Okay, so paano natin na-compute to? Itong 201 mm square. Simple lang mga idol, ang formula niyan is pi d square divided by 4. Kaya natin nakuha yan. Okay, so punta na tayo doon sa may formula ng ACI para ma-compute natin yung axial resistance ng poste na to. Okay? So ito yung formula mga idol. PO is equal to 0.85 times F prime C times area net plus FY times area of steel. Okay? Ito lang yung formula mga idol. Ngayon, yung etong mga to, etong F prime C given naman na yan. Yung area net, kukunin na natin dito sa section. Okay, yung pagkuha ng area net mga idol, siyempre ide-deduct natin tong apat na vertical reinforcement na yan. Okay, 400 times 250 less yung apat na area ng apat na bakal. Kaya natin nakuha yung area net na 99,196 mm square. Okay, so ngayon, etong FY given naman na mga idol, at yung area ng steel ay given na rin. Okay, i-substitute lang natin dito sa formula na yan at makukuha na natin yung sagot. Okay, so ang nakuha nating sagot mga idol is 2092 kilonewton yung kayang buhatin ng poste na to. Okay, imagine nyo yun mga idol. Kaya kailangan i-design natin ang ating mga poste. Kung ano nga ba yung capacity na kaya niyang buhatin. Okay, ipinakita ko lang itong shortcut na computation para magkaroon lang kayo ng idea na may nagaganap na computation pagdating sa pagdi-design ng poste. Okay, so para Magkaroon pa kayo ng madaming ideas mga idol, i-share nyo to para malaman din ng iba. Okay, so dudugtungan natin to later on para mas lalawak ang inyong knowledge pagdating sa engineering. Okay, huwag nating biglain, kung baga pa konti-konti lang para hindi magulo o di kayo maguluhan. Okay, so ganun lang kasimple mga idol.